Dok, common pala 'to sa mga smokers, tama po ba?
Oo, yes.
Okey.
Bakit?
Bakit paano po?
Oo nga, so oo.
Paano po siya naging common sa mga
Smoker.
Yes.
smokers?
So, ang smoking kasi they say yung thyroid eye disease and smoking, 'no, if you are a smoker, seven times more at risk ka to have this,
Seven times more.
Mhm.
'no?
Grabe yun.
Because the smoking, yu yu yung nicotine niya affects your ano 'to, your your in inflama inflammatory process.
Okey.
So, it heightens, lalo niyang wino-worsen yung mga
Okey.
Hmm.
may ganito.
Dok, may mga ano ba
Regardless kung sec first hand o second hand.
Mm, yes, correct.
oo, Dok, yung may mga cancer sa yung tinatawag nilang cancer of the throat, pwede bang ito yung maging complication, isa sa maging complication itong, ah, thyroid eye disease?
Hmm, cancer sa throat, okey.
Hmm.
Um, wala naman exactly ah, link with cancer sa throat, 'no, kasi it's mainly talagang ano 'to, eh, kasi throat is lalamunan.
Okey.
Ang thyroid natin, it's nasa labas siya ng lalamunan, it's a
Hmm.
Hmm.
gland, eh.
Okey.
So, hindi naman siya directly related, pero, ah, thyroid is ano 'yan, eh, siya yung nag 'pag sinabi mong thyroid, siya yung nagbibigay sa atin ng ano, yung tangkad, 'no, yung
Mm.
Hmm.
sigla, yung energy mo, paano ka kumilos araw-araw, 'no?
Hmm.
So <laughs>
Di ko tuloy malaman kung hypo ba ako o
Oo.
oo nga, eh,
<chuckles> Oo,
<laughs>
hyperthyroid ako.
parang medyo napapatanong ako sa'kin, ah.
hyper o hypo? <chuckles>
Oo.
<laughs>
Basta ang hyper is opposite, eh,
Hyper o hypo?
Hmm.
hyper is lagi kang pagod, lagi kang ene ah, la lagi kang pinagpapawisan.
Mm. Mm.
'Pag hypo, kabaliktaran, 'no?
Hmm, letar parang
Mhm.
So, yu matamlay, laging giniginaw, laging ano, parang ang bagal kumilos, ang bagal magsalita, 'no?
tamlay. Mm. Hmm.
Hmm.
Parang, ah, lahat slow motion.
Mhm. <chuckles> Ha,
Mhm.
Ah, 'pag hyper lahat mabilis.
may alam ako dun, ah.
Yes.
Oo.
Babagalan ko na nga yung salita ko.
Oo.
Pero Dok, sa mga nag-u-undergo nung ano nga, nung surgery na pagduwag ng buto nila, paano na decompression, paano naman po yung recovery at ano yung mga dapat nila ano yung pwede nilang i ah, i-expect after ng surgery?
Mm, decompression. Okey, kaya
Limitations din 'no?
Mm.
oo, actually siyempre it's a very painful na ano, siyempre mamamaga yung face, 'no, talaga.
Mhm. Bu ah, etong buong okey.
Mm.
Mamaga ang mukha.
And
Ilang araw yan Dok o buwan?
Mm.
Ah, usually 'pag ganyan, mga at least two to three weeks 'yan na
Wow.
Okey, mhm.
swelling, 'no? And hindi lang pala nagtatapos sa decompression, yung ganyan, yung mga worst case.
Mhm.
Actually tatlo 'yan, eh, three step procedure 'yan, eh.
Okey.
Decompress, tapos you correct yung strabismus, yung yung pagkabanlag kasi
May gano'n din
Ay, yung yung
oo,
Dok?
muscle ulit Dok, yung kanina?
maa-affect yung muscle mo, eh.
Okey.
Oo, siyempre niluwagan mo, nag-iba yung direksyon ng mata mo,
Okey.
Okey.
Mhm.
kailangan mo ituwid. Oh, another step procedure 'yan.
Okey. Mhm.
Tapos yung tinatawag na lid surgery yung last.
Anong Mhm.
Decompress, strabismus surgery, lid lid yung lid retraction, yung pagkaangat ng mata ngayon siyempre nilakihan mo yung space, eh.
Mhm.
Kailangan mo i-correct yung mata niya kahit papaano yung sara ah.
Nakapasok, mhm.
Ay, oh.
So, medyo maprosesong ano.
Mm.
Sabay-sabay po ba ginagawa 'to Dok o
Hindi, hindi. Pinapa-heal muna yung isa bago gawin yung ano,
Ga
So, tatlong beses na sasalang
mga susunod. Parang gano'n.
Oh, tatlong
ang
Yes,
beses. So,
pasyente 'no?
yes.
after nung kunyari decompression Dok, ilang buwan bago siya pwedeng bumalik para sa stabil yung Matagal pala
Two to three months.
Mhm.
talaga.
Two to three.
Talagang
Tapos after nun Dok, kunyari after na ng first and second step yung lid na.
Tuwid na, oo, yung lid surgery ko-correct mo na. Kasi ngayon problema nila, okey tuwid yung mata ko, may espasyo yung yung bone ko, pero ang problema ko naman ngayon, Yung mata ko parang nabanat na, eh, so kailangan ko i-correct kasi hindi aesthetically pleasing, eh.
Mhm. Naka mhm. Mhm.
'Pag tinignan ko tao parang iba yung itsura ko.
Mhm.
Parang bagsak ay parang
Oo, so di correct, ayusin naman nila 'tong eyelid mo, tatama nila yung sa kabila.
Mhm.
Mhm. Ayun Dok, halimbawa ito lang yung medyo naapektuhan, ah, eh, pati po ba yung kabila papakialaman kapag ah, okey, okey.
Hmm. Ah, hindi naman, hindi naman. <chuckles>
Yung kung ano lang yung problema.
'Di kasi akala ko porket nagbawas dito dapat kailangan din para pantay sila, hindi
Ah, hindi naman, hindi naman.
Wag naman.
naman gano'n. Oh, naku, nakakatakot 'pag gano'n, eh.
Oo.
<chuckles>
Oo, pero Doc, when it comes to ano naman, costing ng mga procedures ganyan, kaya po ba 'to ng ano, kumbaga ng masang Pilipino o magastos din siya? May mga follow-up pa po ba?
Hmm.
Gaano ba karami po?
Yes, actually
Tatlo kasi, eh.
Oo, eh.
mm, actually magastos siya.
Magastos.
Hmm.
Oo, magastos talaga kasi siyempre general anesthesia 'yan.
Ayun. Mhm.
Tapos kung magbabawas ka, gagamit ka ng mga bakal, plates, titanium screws 'no,
Yes.
Okey.
very costly. So, actually 'wag na 'wag natin paabutin dun 'no. So, kasi siyempre
Mm.
Mhm.
hindi yan laging ginagawa, eh, pero it's a sight saving na procedure.
Sumunod.
Hmm.
Dun lang sa talagang kailangan.
Kailangan.
Mhm.
'No, so actually hindi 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 very often na naririnig namin, sobrang rare 'no, sobrang bihira lang.
Ay, mhm.
So, good thing hindi siya gano'n ka-common pero it's, ah, it's, ah, ah, it's for discussion para alam natin na may nagagawa for those patient na hindi nagre-respond sa any medication,
May pag-asa naman. Hmm.
At kung gaano kaimportante yung magpapa-check at susunod, 'di ba, sa mga binababa nung mga doktor.
yun. Mm. Mm, kasi 'pag nag, ah, te-take naman sila ng maintenance nila, okey naman sila, eh. Hindi naman
Mhm.
Hmm.
lumalala ng ganito, eh.
Mhm.
So
Mm.
So yun nga, para nga hindi sila matakot Dok na magpatingin. Pero sa mga nag-undergo po ng ganitong surgery, gaano kataas naman po yung parang your
Mm.
Successful.
success rate para kumbaga hindi sila ma-discourage na magpa-surgery kung
Mm. Yes. Oo.
Mm.
kailangan na talaga?
Mm. So, siyempre number one is, ah, let's, ah, siyempre yung dapat yung doctor mo very well trained to do this kasi hindi
Mm.
Mhm.
lahat gumagawa ng ganitong operation.
Ay, okey.
Oh.
Ah, usually ano rin 'to, maraming, ah, kunyari may general ophthalmologist ka ta's yung specialist mo, yung oc oculoplastic surgeon nandoon din. Kumbaga it works hand in hand para
Okey.
Mhm.
talagang ma-make sure 'pag sinara mo yung sugat, walang naiipit na ugat 'no, wala kang naputol na blood vessel.
Maraming doktor talaga ang ano, oo.
Talagang very meticulous dapat yung surgeon mo.
Mhm.
Siyempre mas tataas yung chance of success mo kung talagang bihasa yung doktor na gagawa.
Mhm.
Yeah.
Duri During the time na yun nga Dok, na parang nag-undergo sa surgery kasi maraming phases sabi niyo yung decompression muna, tapos parang medyo nababanlag nga yung iba.
Kasi hindi lahat gumagawa rin nito. Mm. Mm.
Kailangan po ba nilang gumamit ng specialized na prism glass nga 'no, tulad ng naba
Yes, correct.
Mhm.
nabanggit natin, kailangan ba nilang gumamit in between habang nagpapagaling?
Mm. Yes, correct, tama. Yes, oo.
Ah, okey.
So, yung iba nagpi-prism lens para medyo okey muna kasi may healing period ka, eh,
Mhm.
Same surgery po ba yun Dok, nung sinabi niyo dun sa cross eye topic?
two to three months. Yes, correct, correct.
Ah,
Yes.
Oo, yun yung sa
okey, same,
Yung
pangalawa.
oo.
pag-adjust ng muscle, yes, it's the same.
Hmm.
Okey.
Mhm.
Okey.
So, a after naman Dok, kunyari after ng lid naman surgery, meron ba silang kailangan suotin pa na prescription glasses para kumbaga ma-counteract yung mga naging effect nitong pag
Okey.
Kasi nagpa naglalabo rin Dok 'no, ang
pagmamaga nung ano nila?
Mm,
Mm.
kanilang paningin. So, magko-correct pa nung mismong grado din.
yes. Oo. Well, ah, actually, um, siyempre ang thyroid is external 'yan, eh, yu yung sa labas 'no.
Hmm.
Kumbaga yung mata mo, yung shape ng mata mo hindi naman talaga naiiba. Ibig sabihin yung grado, very minimal lang. Kung tumaas yan or bumaba, konti lang.
Ay, okey.
It's mainly yung tuwid ng mata, yung alignment 'no.
Mhm. Mhm.
So, usually after the three surgeries, kung naayos naman, usually grado hindi siya nagiging problem, eh.
Mhm.
Hindi hindi naman, unless may pre-existing grado na talaga, pero hindi siya nakaka-aggravate ng grado.
Mhm.
Sa mga gano'n Dok, hindi na i-a-advice ang LASIK kasi parang pagod na pagod na ba yung mata, parang ang dami ng pinagdaanan or pwede naman
Ang daming pinagdaanan.
Oo nga 'no, pwede pa rin ba kaya?
pa rin silang mag-undergo ng LASIK surgery?
Okey. So, pwede pa rin naman,
Okey.
Pwede pa rin.
oo, in the future.
Mhm.
In the future, mga ilang panahon Dok after nung surgery?
Pwede, pwede. Oo, pero pahinga muna sila kasi
Oo.
Muna, oo.
oo.
Pero
Pero sa mga gano'n Dok, magga-glass muna 'no, bago sila mag-decide din talaga.
Yes, correct, correct.
Okey. Dok, sa mga ano naman, ka kunyari at kakatapos lang ng itong medical treatment or kumbaga yung tina binanggit niyo po kanina na na-decompress na ganyan, yung yung bone kumbaga parang pinalaki.
Mm.
May mga ano po ba, may mga activities po bang kailangan i-avoid? Kunyari for example, ah, yung patient is into sports, ah, contact sports.
Mm.
Kapag after po ba niyang ma-treat nito, may mga kaila okey lang po ba na bumalik ulit siya sa contact sports o dapat advisable na 'wag na?
Oo nga 'no.
Okey. So, usually naman, ah, ang healing, complete healing naman ng bone natin lalo na 'pag may plate and screws, malakas naman 'yan, eh.
Mhm.
Hmm.
So, we just avoid yung mga kasi contact sports 'pag natamaan ulit yung mata mo, pwedeng mag-cause ng pamamaga na naman.
Mhm.
Pero hindi naman related na dahil nagalaw na yung buto mo.
Mhm.
Oo.
Pero siyempre yung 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 ayaw mo kasi natatamaan, eh. 'Pag natatamaan yung mata mo na may ganitong inflammation na problema, pwedeng mag-flare up na naman yung condition, eh.
Okey.
Mhm.
So, not just the injury, siyempre actually we advise, siyempre bawasan mo na and sila mismo medyo takot sila.
Mhm. Ilag na sila, oh.
Hmm.
Kasi siyempre ginalaw na yung bone, so siyempre medyo ilang na sila mag ma 'pag ma-injury ako, another operation.
Mhm. Mhm. Ayo.
Mhm.
Hindi nam siguro medyo nag-iiwas din sila.